Report.
Samantala, Dolomite Beach Project walang kinalaman sa pagbaha sa Metro Manila. Ayon yan sa D E N R. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Sheena Torno.
Iginiit ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na hindi ang Dolomite Beach Project ang dahilan ng pagbaha sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa pahayag ng D E N R nitong Huwebes, Hulyo labing-siyete, batay sa datos ng PAGASA, mula sa mga nakalipas sa sampung taon ay kapansin-pansing pagtaas sa volume ng ulan na inuugnay sa epekto ng climate change. Ang pabago-bagong panahon ay lalo pang nagpapahirap sa mga urban area gaya ng Metro Manila kung saan madaling bumaha dahil sa labis na ulan na hindi kinakaya ng drainage system. Dagdag pa ng ahensya na ang pagsusuri sa mga sanhi ng pagbaha ay dapat nakabatay sa siyentipikong pag-aaral, lalo na sa harap ng pabago-bagong panahon dulot ng climate change. Hinimok ng D E N R ang mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng mga hakbang upang matugunan ang mga pagbaha. Pagbibigay din pa ng ahensya na dapat maisama sa mga L G U ang komprehensibong programa na katuon sa pagtugon sa baha o panahon ng kalamidad, kabilang ng pagsasaayos sa kanilang mga drainage system, solid waste management at iba pang hakbang sa oras na magkaroon ng malalakas na pag-ulan. Una ring sinabi ng M M D A na isa sa mga dahilan ng pagbaha sa kahabaan ng Taft Avenue ay ang Dolomite Beach Project. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, tatlong drainage outfalls ang nabarahan noong ginagawang artificial beachfront kabilang Faura Remedios at Estero de San Antonio Abad. Matatandang sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, muling inayos at pinaganda ang dating maruming bahagi ng baybayin na ngayon kilala bilang Dolomite Beach. Ngunit sa panahon ng kasalukuyang administrasyon ni Marcos Junior ay muli na namang napuno ng basura ang artificial white sand beach na ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sports.